Ito na mga harvester. <laughs> Ano mga harvester si Leo in Nanaimo. Dito naman kami sa dagat. Tapos na kami sa salmon. Dagat naman kami mga master. Let's go. Cheers! <laughs> Mga may... Oh, oh. <laughs> Akala ko nahulog na siya. Lamig ng tubig. Uy.
I got a small one.
<laughs>
I haven't let it go. It's small, but there's a guy that just left over on that far corner.
Yan ang pain natin, hipon. Kabuhi na sad. Putang. Asa, asa, net. Kuha net.
Why are you running? Why are you running?
Sabi, <laughs> sabi. Dali mo, be. Dali. Paspasi, be. Diri ha, diri ha. Diri butang ba?
No, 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 no. <laughs>
Leo in Nanaimo in action, my friends. Mga master. Laki niyan mga master. Asa ka? Diya lang. Layo, uy. Uy!
Tanggal? Nakita na nimo? Salmon, salmon. Sheesh!
Huwag kayo iiyak.
Naka mga master. Lakas ng alon mga master. Paano masabi? Fish on mga master.
Hindi totoo yan.
Sa kaya ni mga master. Ugata mga master oh. Woohoo! Ito grouper mga master. Grouper master. Dakuha ni master oh.
<laughs> Yeah, boy.
Yoy! Oh, ali mga master. Tayo niyan mga master oh. Kuha ni master oh.
Baliw.
Sugano eh. Grouper na po. Suga ng buang.
Ang galing! Ang galing!
Ang mga master. Tako kaayo. Fish on!